Mariing nanawagan si Pastor Apollo C. Quiboloy para sa isang full manual recount ng mga boto matapos ang kabi-kabilang reklamo ng irregularidad sa nagdaang halalan. Aniya, panahon na para ipakita ng Commission on Elections ang tunay na diwa ng transparency at integridad sa pagbibilang ng sagradong boto ng bawat Pilipino. Ating alamin sa balitang ihahatid ni Hannah Jane Sancho.
Pagdating pa lang ng mga botante sa kani-kanilang presinto noong Mayo dose, ramdam na ang tensyon at pagkabahala sa sistema ng pagboto. Maaga pa lang kasi ay may mga makina nang nagmalfunction, may balotang hindi mabasa at ilang botante ang nagrereklamo na hindi tumutugma ang mga resibo sa kanilang aktwal na binoto. Isa lang ang botanteng si Mercedita Palma na napalitan ang pananabik na makaboto sa matinding pangamba at pagdududa.
Ah, sinong pangalan natin?
Mercedita Palma
Saan ka nag, ano, anong precinct ka nagboto?
sa thirty-six fifty-five F,
Okay, saan yan? Anong barangay?
Barangay Tamayong.
Sino yung binoto mo?
Actually, isa lang gyud nga senador akong giboto, si Pastor Quiboloy. Nganong isa lang? Kay sa abroad man gud nako igsoon, nagboto sila. Ang P D P Laban tanan niya yung gibotohan, ang nilusot tulo lang ang nilusot, tapos the rest ana kato ng mga kabila. Unya, dire naniguro ko nga si Pastor dili nila matanggal kaya isa lang ka sa senador akong giboto. Ang pagtanaw nako karon sa resulta sa ako ang resibo, naanay Erwin Tulfo. Nagyaw-yaw ko dito, nagwala ko dito sa presinto. Tapos nganong inana ang ilang ginabu- ginabuhat na nagyaw-yaw ko dito na ko kana ilang machine na anay mga anomalya, mga binuang nakaprogram na na kay nganong na may Tulfo nga wala man ko nag-shade og Tulfo.
Anong anong reaction ng ano, ng nagbantay doon?
Nag-explain ang maestra na ana siya nga, ay ma'am, basig kuan ma'am nang nasyida nimo ma'am nilusot sa luyo. Kung anong malusot man ma'am nga party list man ang likod. Siya ay ma'am baka na-fold nimo ma'am, na cross out nimo kaya na, na ano. Kudili. Sige, tanaw na to niya kung kauban na naniing kana nagkampat na doon yung kilid ko. Tanaw na to mama kung ano ba na iya. Karon ang nisunod sa kuha si Jane Pano, si Jane Pano, Mary Jane Pano. Pag ano niya, kung unsa iyang gibotohan, okay siya, pero katong nisunod na pod kay Selvia, ang iyang senador na ay ni Puli si Revilla. Nagitanggal ang uban di Puli si Revilla. So ibig sabihin ang ilang machine na nag-program nga binuang.
Hindi lamang ang mga aberya sa pagboto ang nagdulot ng pagdududa sa resulta ng halalan. May mga ulat din ng mga boto na hindi umano nagbibilang, mga kandidato na inaasahang papasok sa Magic twelve pero tila naglaho sa aktwal na listahan, at mga kandidato naman na tila milagrosong nakapasok kahit hindi inaasahan. Ang mga insidenteng ito mas lalong nagpalakas sa panawagan para sa transparency sa bilangan ng boto.
Isang matapang at diretsong panawagan ang binitawan ni Pastor Apollo C. Quiboloy, tiyakin ang integridad ng nagdaang halalan. Sa post ni Attorney Israelito Torreon, tagapagsalita ni Pastor Apollo, binigyang diin nito ang pangangailangan ng isang full manual recount upang mawala ang anumang agam-agam sa naging resulta ng bilangan. Aniya, hindi biro ang mga reklamong natanggap mula sa iba't ibang bahagi ng bansa tulad ng mga makinang nagmalfunction, vote receipts na hindi tumutugma sa aktwal na ibinoto at mga boto na tila naglaho sa sistema. Paliwanag ni Attorney Torreon, malinaw ang mandato ng batas pagdating sa transparency ng halalan. Nakasaad sa Section thirty-one ng Republic Act ninety-three sixty-nine na ang pagbibilang ng boto ay dapat na nakikita ng publiko upang matiyak ang tiwala ng bayan sa proseso. Aniya, panahon na para gamitin ng COMELEC ang kanilang motu proprio powers upang maglunsad ng isang full manual recount para maalis ang lumalalim na pagdududa ng publiko.
Kaya nga, um, we want to place this in proper legal perspective. Sa karami po kasi ng complaint, eh, gusto sana ni Pastor na i-invoke yung motu proprio powers ng uh, COMELEC, no? You know,
Ipinunto pa ni Attorney Torreon na hindi umano kinakailangan ng formal na petisyon upang magsagawa ng manual recount taliwas sa naging pahayag ng COMELEC. Aniya, ang mano-mano bilangan ng mga boto ay itinakda ng batas, particular na sa Section thirty-one, Republic Act ninety-three sixty-nine o ang Election Automation Law, pero hayagan itong binaliwala ng COMELEC. Wala rin naman anyang masama kung i-a-apply ang nasabing batas, lalo na't maraming reklamong inihain kaugnay ng katatapos na halalan. Ipinunto ni Attorney Torreon na isang malinaw na mensahe ng transparency at hustisya ang ipinapakita ni Pastor Apollo na ang sagradong boto ng bawat Pilipino ay dapat igalang at protektahan laban sa anumang anomalya.
sa karami po kasi ng complaint, eh, gusto sana ni Pastor na i-invoke yung motu. Ang boto po ay sagrado. That yung, yung power natin kahapon to choose our leaders only happen once in three years for local officials, no? And once in six years for national officials. Hindi takot si Pastor na matalo, no? Pero may enough basis po siya na bakit po mag-request siya ng manual counting. Kasi po, yun po ang nasa batas. Sa precinct level yun po, pero hindi nasunod. And then, para mawala yung agam-agam ng mga taong bayan, dapat natin gawain iyon kay para ma-determine talaga natin kung ano ang tunay na resulta.
Binigyang diin din aniya ng mga panawagan ay para sa mga Pilipino para hindi masayang ang oras, pag-asa at tiwala ng bawat botante sa proseso ng demokratikong pagpili ng kanilang mga leader. Isang hamon ngayon ang ipinapaabot ni Pastor Apollo sa COMELEC, ipakita ang transparency sa publiko.
And it has been demeaned
Ayon sa butihing pastor, isang manual recount ang hinihingi ng sambayanan na isang hakbang upang mapanumbalik ang tiwala ng bawat Pilipino sa demokratikong proseso ng halalan. Umaasa ang marami ng diringgin ang panawagan ng butihing pastor para sa mas malinaw at malinis na halalan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal. Ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.